Yo, what's up, mga kasir? So ayan, mga kasir, winawashing ko na si KKONNATS. Binibenta ko nga pala si KKONNATS, guys, sa mga interested na gustong bumili kay KKONNATS, guys. So PM nyo lang ako at mag-comment kayo sa video na to dito sa may baba para ma-replyan ko kayo, guys. Available pa siya ngayon, guys. Ayan. Binibenta ko na siya, guys, dahil hindi ko na siya naalagaan dahil papabayaan ko na siya. Siyempre, gamit ko na kasi si Kombi, yung aking bagong motor, guys. So, ayan guys, nakakamiss magbike, guys. Kasi dahil kay KKONNATS, nakapag-rides ako ng mga malalayong lugar kagaya ng Legazpi. Napuntahan ko yung Skyline Mayon. Napuntahan ko yung Hibiscus Camp dyan sa may Mount Isarog at Daet Bagasbas at marami pang iba, guys. So, napakasarap yung mga experience na naranasan ko nung 2020. Simula nung 2020, pandemic yun, guys. So, ayan, gamit ko si KKONNATS noon. Rides ako, guys, yung mga paahon, yung halos talagang hindi na ako makatayo sa <laughs> pagpapadyak sa sobrang tatarik ng mga bundok na inaakyat namin noon, guys. So, ayan, nakakamiss pa rin, guys. So, syempre nakakalungkot nga lang dahil let go natin to si KKONNATS, guys. So, sa mga interested na gustong bumili kay KKONNATS, PM nyo lang ako, guys. At hanggang dito lang yung ating video, guys. So nilinisan ko na siya para ready na siya at syempre para malinis. So ayan guys. At sa mga interested na bilhin si KKONNATS, guys, so PM nyo lang ako at mag-comment kayo dito sa video, dito sa may baba ng itong video, guys. So maraming salamat, guys. Bye bye.